Ricky. Ayan oh, lalaki. Lalaki mga kabida oh. Oh, thank you pare. May pangulam na. Oh pare. Medyo nalanta na siya pero pwede pa yan. Masarap yan. Mm, cheers. Ayan po. Mm. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat yan. Sa video ito, ah, bali magdadrive tayo mga kabida. Ah, ngayon.
At hindi ako sasama.
<laughs> Yan, hindi daw sasabi si Miss Kabida. Ngayon ang schedule ng ating uh, tawag nito, ah, pagdadrive. At uh, yun nga, kaninang umaga, bali pumunta dito si Pareng Akit. Bali, iniram yung dala natin. Sana ako yung agis eh. Kaso, kala ko eight thirty yung alis, nine thirty pala. Sana nakapag-agis tayo doon. Pero inir iniram nila yung dala. At uh, mamaya-maya, pupunta si Pareng Akit dito at uh, bibigyan tayo doon ng isda. Tapos ibabalik na rin yung dala. Hintay-hintay lang natin dito. Miss Kabida, good morning.
Good morning, kabida.
Pupunta ka ba ng palengke? <laughs> Wala nang pamalengke. Okay lang yan. Ah, uh, tawag niyan. Tulad niyan, meron tayong tawag nito, biyaya. Bibigyan tayo ng pangulam ni Pareng Akit. Ayun oh. Dito na si Pareng Akit. Ayun, meron bigay na na isda sa Pareng Akit sa atin. Pare, ano, sino yung magis? Ikaw ba yung magis? <laughs> Ah, si Ricky, marunong si Ricky. Ayan oh, lalaki. Lalaki mga kabida oh. Oh, thank you pare. May pangulam na. Oh pare. Oh, sige. Ayan, lalaki ng binigay na tilapia ni paring Akit mga kabida. Hmm, libre ulam na naman. <laughs> Yan, bali lalapad. Ilang ilang piraso lang oh.
Laki naman yan.
Ang lalapad. Ang lalaki. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong piraso lang pero lalaki nila. <laughs> Ha? Gusto kong luto yung masarap yung tag nito. Yung dahon ng ganon.
Yan na naman.
Oo, masarap yan. Ikaw, yung, yung dalawa, luto ko yung isa, pirito nyo. Para may ulam si Baby Kabida mamaya. Na? Hmm.
Lagay mo doon, lilinisin ko.
Ah, linisin mo muna doon.
Parin.
Ah, bili ka ng mga sibuyas, bawang.
Ako'y magluluto mamaya pag uwi ko na lang. Na? Ayan, thank you ko parang Eket. Uh, biyaya na naman. Maagang biyaya. Ayan, kuha tayo ng kuha tayo ng daon ng alagaw o tangle sa Kapampangan. Come to me and hold me. So bali mga kabida, lumabas muna tayo at uh, nakatulog muna si nakatulog muna si Tatay Kabida. Bali iniwan muna natin siya. Yan, hindi na siya ganong uh, nagpapa tawag na, nagpapakatiba. Hindi na siya hindi na gaano yung makati niya. At uh, tawag niya na okay yung binigay na gamot ni Sir Rolando. Bali umep, umepekto siya. Umepekto sa kanya yung gamot at uh, maganda, maganda para sa kanya para hindi na siya kinakati. Hindi katulad dati nung pag uh, uh, tawag nito. Pagdating mo pa lang dito hanggang, hanggang matapos yung, yung dialysis niya, kinakati mo siya, kinakamot ba?
Yun, bali ngayon, kanina linalagyan ko lang ng tag nito. Uh, yung medyo makati niya, linalagyan natin ng lotion para uh, tumigil yung kati. Konti na lang, dati buo talagang katawan yung kinaka, uh, kinakamot natin. Ngayon wala na, yung sa tawag niyan, sa tuhod na lang, tapos sa, sa legs niya. Bali nakatulog siya ngayon sa kaka-massage ko sa kanya kanina. Bali lumabas muna tayo dito sa daan mga kabida. Maya maya pa nito uwi na tayo. two hours na lang ang kanyang dialysis. Bali apat na litro yung tubig na pinapakuha niya. Yan, bali mamaya two o'clock pag uwi natin na uh, bali magluto tayo. Lulutuin natin yung tilapia na binigay ni paring Akit sa atin. Yeah, so bali hinihintay na natin si Tatay Kabida mga kabida. Bali uh, linilinisan na yung kanyang sugat, yung pinagdadalayan ng kanyang dialysis. Hinihintay muna natin siya. Nakabantay ngayon si Nanay Kabida. Bali, tiyaga lang talaga, maghintay. Apat na oras ka nakabantay at uh, yan nga. Uh, kinakamot-kamot siya. Pinas, masa, masahe po yung paa niya. At tiyaga lang. Habang malakas siya. Yan. Bali lahat na nandito, talaga matyaga nagbabantay. Para sa, yan nga, ito na lang yung pangdugtong nilang buhay dito sa dialysis. Kapag hindi na sila na dialysis, uh, hindi na sila magtatagal mga kabida. Kumbaga ito na yung pandugtong nila sa buhay nila. Kaya habang uh, malakas pa sila, pagtiyagaan natin kahit na umabot ng mga ganong kahabang oras. Yan. Kahit inaantok, <laughs> tiyagaan lang mga kabida. Hmm. Bali, maya maya uwi na rin kami. Tapos pagka uwi natin, uh, magluluto tayo mga kabida. Lulutuin natin yung binigay na tilapia ni paring Akit sa atin. Bali yung schedule natin ngayon, uh, Sabado, tapos susunod na Martes, yung isa naman natin kapatid, tapos sunod yung bunso. <laughs> Bali minsan hindi tayo nakakapag-drive nga, minsan na uh, maraming yung nag-order sa atin, nagre-renta ng upuan.
Ayan. Kaya di tayo madalas makapag-drive ngayon. O ngayon, wala tayong uh, pinaparenta kaya nakapag-drive tayo. Pero kanina meron nag uh, arkila ng videoke. Yun na lang kapatid ko yung pinag uh, <clears throat> siya yung nag-atid uh, sa nag-arkila mga kabida. Minessage ako, sabi ko kayo na muna mag-atid. Ayan, so bali nandito na tayo sa bahay mga kabida. Ayan, bali mag uh, inayos na natin yung lulutuin natin. Bali lalagyan natin siya ng gata. Yung tilapia na binigay ni Paring Agit. Bali gagawin na lang natin ang pangapunan. Bali nakauwi tayo kanina alas tres na. Ayan, gagamit tayo ng luya, sibuyas, bawang, tsaka sili. Itong mga sili na to, yung na-harvest na natin sa mga gulay. Ayan, bali slice lang natin to. Mamaya magluluto tayo. Iba naman ngayon, may gata. Ang lalapad ng mga mga bigay na tilapia ni Paring Agit. Pero kung alam ko lang sa kanina, tayo nagagis. Para makita natin yung pagwawala ng mga tilapia. Yeah, parang sa Taiwan din yung mga isda na ito, malalaki mga kabida. Meron din pala silang alagang ganito kalaking isda. Tapos nagkakape tayo. Ayan mga kabida, bali magluluto na tayo. Ayan, linagyan na natin ng mantika. Tapos yung gagawin natin, igigisa natin.
Masarap kasi yung nakagisa.
Ah, igigisa natin. Lagyan natin yung ah, lahat na.
Hmm?
Ganun din yung mangyayari dyan. Uy! Ayan, shoutout kay Toto. Ayan, bigay niyang kawali sa atin. Ayan, nagamit na natin.
Magandang gamitin.
Maganda siyang gamitin ah.
Ah.
Ayan, bango. Bali, gigisa natin para mas masarap mga kabida. Ayan, pakita mo Miss Kabida. Yung paikot-ikot na gandang tingnan, no? Ayan, mga sili na kinuha na natin doon sa gulayan.
Mekos mekos.
Mekos-mekos na yan. Kainsan. Ang bango. Lagyan na natin ng pampalasa, patis. Iyo. Para kagad may lasa na. Tapos lagyan na natin yung isda. Bali yung iba, naprito na mga kabida. Pinrito. Tapos sinulam na. Lalaki oh. Isipin mo yung kalahati lang yan. Walang ulo pero parang isang buo na, ano? Yes, kabida.
Sakto lang din. Hindi maliit din.
Oo. Lagyan natin ng paminta. Yan. Lagyan natin ng suka. Yun. Lagyan lang natin ng konti. Yun. Tapos sa ating takpan muna. Takpan muna natin para yun.
Yan. Kaganda.
Sakto.
Sakto yung kulay. Kulay mandasig.
<laughs> Yan. O yun mga kabida, bali ilalagay na natin itong ating Coco Mama o yung fresh gata. Ayan, pakita mo yung Miss Kabida. Okay na yan.
Kulo, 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 kulo.
Okay na yung pagkapaksiw niya. So ngayon, lalagay na natin yung gata. Mmm, yummy.
Baliktarin mo kaya yung isda.
Hmm, babalik na rin natin yan. Hindi, mabababad na rin yan.
Hindi, iba yung pagkakulo niya sa ano, para pareho. Yan.
Masisira kasi siya.
Hindi. Ah. Para pareho yung ano, luto niya.
Tapos lagyan na natin itong dahon ng alagaw. Tama ba? Dahon ng alagaw. Medyo nalanta na siya pero pwede pa yan. Sarap yan. Favorite ko rin itong ganitong klaseng dahon. Yan, sa mga may paborito dito sa dahon na to, comment po kayo.
Comment down below.
Madalang lang dito yun eh, no? Yung mga ganitong dahon.
Mm. Takpan mo.
Lagyan natin ng konting asin. Tapos ating takpan. Iyo. Yan, bali, ah, mga kabida, pagka okay na ito lasa, kainan na.
Ayan mga kabida, bali luto na yung ginuto nating uh, tilapia sa gata na with uh, alagaw na daw ng alagaw. So ngayon mga kabida, bago tayo kumain, uh, pray muna tayo, okay? Lord, uh, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin at sa mga bigay niyo pong kaligtasan sa amin at sa mga blessing na binibigay niyo po, maraming salamat po at sa mga viewers namin, lagi niyo rin po pag-ingatan at gabayan. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Yun. Yun po tayo mga kabida.
Sabaw.
Ha? Maraming sauce ngayon. <laughs> Ayan na, si kabida. Sige, yan na lang gamitin mo. Ubusin natin to. Yung kutsara ko.
Mm.
Hmm. Sarap pagkaluto niyan. Nagsabaw siya.
Lagyan mo pang tubig.
Hindi na. Suka lang kanina, tapos yung gata. Pero ayos lang yan. Sarap may sabaw din, no? Hmm. Ano? Cheers tayo, Miss Kabida. Ako magkakamay ako. Mm. Cheers! Kain po. Mm.
Alam mo,
Mm. Bali, binigyan na natin si Tatay Kabida. Bigyan natin isang piraso. Isipin nyo, kalahati lang to, pero punong-puno dito sa lagayan. Hmm. Bali, pag uh, natapos na yung hospital dito sa dialysis mga kabida, mapapalapit na tayo
kahit iwan naman na.
dito sa Candaba, no?
<laughs>
Oh, pwede mo nang iwan.
Balikan na lang pag malapit.
Balikan mo na lang sa malapit na. Total, hindi na siya ganong nangangat yan. Pwede na yan. Malapit lang dito mga kabida sa amin. Gawa na siya. At tapos na. Tao na lang, tao na lang. Makina, meron ng mga makina dyan. Baka, baka dito, baka malibre pa siya. Sana malibre siya. <laughs> Sarap ah. Lalaki ng isda no, Miss Kabida. Kanina lininis niya oh. Ang laki siguro no, nagwawala.
Dito lang yan, sa kanila, sa likod.
Hindi, sa fish pan yan.
Hmm.
Hmm, nagluluto na si Tatay Kabida. Para magsasayang na naman siya. <laughs>
Sinangag.
Ay, sinangag pala.
Sinabi mo ano.
Ah?
Sinabi mo ganyan yan.
Anong ganyan?
Roboto.
Hindi pa.
Hindi na alam.
Hmm? Sarap. Ngayon pa lang ako kumain ng kanin eh. <laughs> Nagmerienda. Kuha pa ng dahon, Miss Kabida.
Hindi na nga yung dahon.
Sarap eh.
Ay, hindi marami.
Marami pa dyan. Yan dito mga kabida, marami din bibigay ng mga isda sa amin. Kaya, makakalibre-libre ka. Nung birthday ni tatay, no, daming binigay sa kanya na isda. Isda, yung dalag. Sarap. Ano, okay lang ba yung lasa?
Hmm.
Tama lang, no? Minsan naman wala sabaw. <laughs> Sobra sabaw naman, no? <laughs> Kaso pag sobrang sabaw, hindi gaano maglalasa yung gata. No? Hindi gaano naglasa na. Naglasa ba?
Hindi.
Konti. Kain pa tayo mga kabida. Mm. Bali, yung palang video, okay. Dito lang pala yung nag-arkila mga kabida. Kapatid ng tatay ko. Binuhat lang pala nila. Birthday niya ngayon.
fifty-nine niya, Papa.
fifty-nine, no? Pa-birthday na lang natin sa kanya yung video, okay. Huwag na natin pabayad. Next year, senior na siya. Kapatid niya lalaki mga kabida. Siya yung nag-iisang kapatid niya lalaki. Sabagay, tatlo lang yan eh. Nauna na yung isa. Sarap. Mm, ano yun? Kinay matay luya. O, yun mga kabida. Dito po, dito na po namin tatapusin yung video. At uh, pagpasensya nyo muna po yung mga ginagawa nating mga video. At uh, di po tayo ganong makaikot-ikot para makapag-fishing. Yan, at uh, maraming salamat po rin, pa rin po sa mga lahat na sumusuporta sa amin mga kabida. Sa lahat ng silent viewers natin. Sa mga laging nagko-comment, nagla-like natin video, sa mga hindi po nag-skip ng ads.
Maraming salamat po.
Yan, sa, sa inyo pong lahat, sa lahat ng inyong walang sawang suporta. Hanggang dito na lang po yung aming uh, vlog. Ingat po and God bless. Bye-bye!